Diri ho, diri, diri, diri. Anay, diri ho, diri sa ano, sa gilid. Islog diri, islog. Ay, itindog anay, say. Dito, islog.
Kukuan na gani ni taho, akon rebond niya. Balik na.
Ah,
gabalik gali na, no?
Pila na ka tuig?
Dugay na.
Ay, dugay na. Sure ka?
Nagpautod man gani si manang ko ni.
Nagpautod?
Buhok, ah.
Ay, oo.
Di ba dugay na ang hambal ka magkari ka ako? Itong ari ka pa. Kaya, ya man. Pare. Nagbalik man ang imo nobyo?
Iya, ato ko sa nobyo ko.
Dito siya?
Ako na katag-od, say.
Diri lang, no?
Diri lang.
Tapos na kamo, Auntie Rosel?
Oo, adto pa si Auntie Liwa kay ning ano niyan ho, ng mga buntis. Kay kung kay HW si Auntie Liwa. Wow, maganda na si Ate Isay.
Gani ho, nagdayo gid iya kay nakita niya kuno itong gupit ni Mama. Hay, bay, gatiwala ba ini siya sa akon? <laughs> Ay, Auntie Rosel, malagat ko na iuli atong ano, ha?
Ay, sige lang, sunda lang, ano, sa imo.
Ginagamit mo na ba, Auntie Rosel?
Iya pa.
Iya pa. Dali.
Da lang anay. Kag si Ibon iya napansin ni Jingjing. Bon! Oh, nagwapo na gid si Ibon, ah. Napansin ni Jingjing ato iya ning buhok.
Ginupitan ko ato kanang gab-i. Haba-haba ng buhok mo ba? Todo gid ang kuto ko hasta niyan.
<laughs>
Inuturan ko pa gani ang buhok niya, Auntie, ano.
Ginakinutuhan man ang Auntie Liwa, di ba maubos-ubos?
Di ba maubos-ubos, kay hindi niya makita. Kaya pag si Mama. Video ko na ni Isay ay. Ga-vlog na ini si Isay. Bahi ay nagpinangisi ka naman, Auntie Rosel.
Kasano?
Ako sa imo mga uwa ini niyan, ho.
Ay, kay gusto magsuyo na naman si Toto kag si Dabdab, ho.
Ha? Si Auntie Rosel kasi nagpangisi. Ano itong meeting? Sa ano ito? Sa 4Ps?
4Ps.
Hay ano natapos ninda, Auntie Rosel?
Ang iba, waya nakumpleto. Hay gintaw-an sila ni Sir ning isa pa gid ka bulan.
Nga?
Ini na February para makumpleto ang ato gani, ang isa ka tuig.
Oo.
Hambay ko i-research na lang ba, Isil, no?
Ay, oo.
Sa Google lang ba ni Sir?
Ah, hambay ni sir mo, i-research na lang.
I-research ko na lang baya kay igo man ining pamagat.
Oo, igo man pamagat.
Ante!
Naka-meeting na kamo?
Kamo na baya ang oras? Oras na ba nindo niyan?
Alas 10.
Oo.
Ay, may ano gali.
Hindi tanan. Kay kung pisaron tanan hay kaya gubot. By ano, by parent leader.
Kaya oo, no? Ay, pag ano, hay. Pahaba ini, Say, ha? Sa atubangan pa.
Yan na yung mga tao ang Los Angeles, si John Cena na lang nabilin.
Wala na, kalapad-lapad ito na sunugan.
No? Maganda gali ng Los Angeles, no? Ano to yung mga tao gali to, hay bukon ning Diyos na ginasandigan.
Yes.
May na lang si John Cena kay ning naga-Adventist gali to, gatiwala ay nagapati na may Ginoo ang kalibutan. Ay kundi ang iya bayay ang na-save ng Ginoo.
Oo.
Pati ang simbahan, kung saan siya gasimba. Patas gid sinda tanan kag.
Ang ano, urot gid.
Yung mga kotse, bayay.
San-o ina?
Nang 6, ng January 6?
January.
Diin?
Ha?
Sa Los Angeles.
Sa Los Angeles.
Balita?
Viral gid gani, Say, way mo ito napanood, Say?
Iya, iya ko <laughs> ang ginapanood ko minsan.
Sa YouTube niya si Isay.
Say, sa YouTube gali iya. TikTok kag ano, Facebook.
Sa TikTok makikita.
Sa Facebook ako, iya ako sa YouTube. Grabe gid magpadayag gali ang Ginoo ng iya ning bayo sa mga tao na iya gakilala sa iya.
Matulin ang karma.
Matulin, no? Pati bukid ay gadayab-dayab lang, aber anong bomba ninda ng tubig, hay, hambal ko ngani kay John, Ginoo lang inang makapauntat ng kalayo. Isang kumpas lang ng kamot ng Ginoo, down ng kalayo.
Ay, dapat kay gaano gid. Hindi na gid matuntuan ang ano.
Bye siya. Oh. Tagkari na naman.
Matag-od din sa likod, ha. Mahaba sa unahan, ha.
Bye lang.
Imo atong ano, apple cut. Eh, pero hindi man ako ng ano.
Madulas kita.
Imaw na niyan ang uso, ah.
Ikaw pa gid iya uso niyan, Sel. Ano nga to, Sel? Atong may design-design siya. Sa harap mo.
Ay, pero kung charo na to na imo buhok, makikita mo sa likod.
Ang?
Ang design niya.
Kung?
Kung isubong mo na, oh, ilugay mo sa likod.
Oo.
Pero pag sa harap ay kuya ayo ang design na. Damo gid galing na buhok ang makukuha ay. Kaayo ang design na ito na buhok kag alon-alon.
Tapos ikan mo man ang buhok mo na pa-straight.
Kaayo niya sa
Junard. Uy, ano nga nining, mapadanlog pa kami ano. Kana mo kung pasa.
Ay, gatang ka, Dab.
Ikaw ka ng cellphone kay. Ato ngani nakita mo na full storage na.
Oo.
Naga-black gali na cellphone ko puno na, no?
Dapat hay ning ano dito.
Naga-black ay nahangit si Jun, hambal ko gani. Shh! Madulas ka buta! Hambal ko gani, Ning, basi kung ilampos, hambal ni Jingjing. Hambal ko, Jing, puno na ngani kuno, hambal ni ate mo Sel, ay ginapagpabura ko gani, hindi si ate mo Giselle, kay ikaw gani kuno hay tigo da, hay ginbinura ni Jingjing, malagat lang, uya na nag-ano ang cellphone.
Yan, ang gahang ina.
Gahang gani.
Basi, Ate Sel.
Kay ano, pag puno na ang cellphone.
Pag puno na, naga-black na siya, black out na siya.
Ikan mo gali ho, ipayaon.
Payaon.
Ang mga picture.
Ay, kay Ning, atong mga download hay mga dagko gali to MB, ano to?
Oo.
Alas 9:47 pa lang. Shh, Junado, hindi kamo di malabas, ha?
Dab, sa suyod, ha?
Koloran ko, ma. Uy, agoy.
Basa, basa ina, Dab.
Ay, oo, nag-ano na gali pabo, Bilog.
pabo.
Pabo galing.
Oo. Tatlo, puro itom.
Mama, dan magka-puzzle.
Oo, madali magpa-puzzle. Ikaw da, mapagupit kay Ate Sel?
Ako, pagupit.
Ako da.
Hindi na tigo sa Ate Giselle?
Hindi niya ako tigo.
Si Uncle Mili ng tigo. Kaloran ko. Mag-intindi ka na ng masusuya dito. Pag si Papa mo sigarilyo.
Bisan waya load, kagana pa.
Wala na ako ba, hindi. Binoy mo na ba yung diyes kay Lola mo, ha? Binoy mo?
Iya man ang nagbuy ng diyes kay Lola.
Atong sukli ng tuyo kagaina?
Man.
Lek, lek, lek.
Alaga ni Ate Giselle.
Tawagin pa, ginapaligusan ko gid na.
Oo, gali no kay kaputi-puti gali niya. May kay
Kinamatan na akong biligyan.
Ay, yati ko nakapangsuda. Ya, kay ginkarga mo si ano, nagkaon didto ko. Grabe man kaputi-puti ni Whitey, ah. Kaputi-puti.
Napaligusan ko gid ni Auntie Russell.
Oo.
Todo gid ko to.
Kabaho na ang Mga ayam.
Tagod. Tagod. Tagod.
Itong amon, paligusan ko man.
Napaligusan.
Isot. No, isot pa gani.
ay,
Ba.
Halin na to sa ilaya.
Hindi.
Mahangit ba yan si Papa mo?
Hindi nga ni.
Hindi.
Hindi.
Pag
Oy, ikaw ayaw gani. Ayaw.
Pagpagupit ako na kay dira ka kuno aniwang sa imo
buhok.
Bay ko maniwang man ako, san-o pa ba?
Patan-aw daw. Tindog daw kung pantay na kay hambal daw kay Auntie Russell.
Pantay.
Sa unahan.
Ay, bagay ngani sa imo, Say.
Pantay na.
Oo. Oo, pwede na, ah.
Nay, dapat inahikad ini ho.
Waya ka ning atong ano, blower.
Duwa, nay. Blower na to.
Pagplantsa, Sel?
Igwa to si ate. Ya, wala ka man din.
Dati, nagaplantsa ka ng ano.
Igwa si ano ginabaligya, ilang ko ara gihapon na niyan.
Sino?
Si Yayi ning pamplantsa. Daw 800 man to yan ning baligya.
Atong nag-graduate ka, Ate Sel, nagplantsa ka ng buhok mo.
Plantsa ng buhok, hay plantsa ito ng baro.
Mamamutan.
Igwa to si Ate Bibi, dinaya sa Camping Gas.
Saan? Sa Camping Gas? Ya, gintaw sa imo?
Ya. Kay hindi ako tigo.
Pantay ba, Auntie
Russell? Oo, oo.
Tama na, no?
Tama na.
Tama na, bahi ko mag-isot. Kita mo na, Say, anay. Ay, maisot na ina tuloy ang buhok mo.
Mapaganda na lang kita, ya kita duwa.
Oo.
Ang iwa.
Pila na ikaw ka tuig, Sel?
26.
Ah, bata pa gali pa. Ikaw, Sel?
28.
Aw. Duwa lang gali ka tuig. Ang ginapahali gali ako ni Whitey kay siya gali umapungko. Aray lang ko, Whitey. Ngani, tuyugan kay kalamig-lamig ang tiles.
Ayam.
<laughs>